Ni Pekto kasama niya.
Wala
<coughs> Ano pangalan ng babae ng koreana?
Cristel.
Cristel. May kasama ng iba.
Oo. Mukhang Pekto. Kasama niya. Nanliligaw pa lang raw, sabi ni Jerome.
Eh bakit ikaw?
Hindi nga eh, hindi ako makalapit.
Hindi ka makalapit. <laughs> Hirap ba lumapit?
Kausapin mo.
May backer ka naman.
Oo, oh, backer.
Bakit? Hindi mo naman ako tinutulungan.
Paano kitang tutulungan? Lumalayo ka, hanggang tingin ka lang.
Kaya hanggang tingin ka lang daw eh.
O gusto mo bukas?
Oo, oh, bukas.
Oh, bukas ha.
Magtapat ka, oh.
Sige, patunayan ko sa'yo yan.
Sana huwag kang iyak pag nabastos ka.
Sige.
Baka wala ka dyan, basagin pala talaga.
Sabi nga, yes or no lang katapat niyan. Kuya Larry naman, binibidyoan na naman ako.
Paano?
Nakuha ba ko, Larry? Oh, naka-iskandalo.
Basta ang bilis ng tibok ng puso ko.
In love yan, in love, in love. <laughs> Ganun talaga pag in love.
Mabilis ang tibok daw ng puso niya.
Hinto yan pag broken hearted.
Si Fredo ganyan din dati.
Oo, oh, kaya huminto.
Uminom lang ako.
Ayan si Fredo.
Bumilis ng tibok ng puso ko.
Hindi,
Parang hindi ako makapatulog.
tagal ginawa. Yung betsin niya.
Ginagawa mo eh. Wala lang ano. Hindi, kailangan ko ng kape. Kape ka.
Oo, kape.
Hindi nga, naisip ko kanina doon sa ano, yung status ko. Sa story.
Ito nagkakape ako.
May kape ka, Fredo?
Hmm?
Fredo?
Mainit.
Fredo?
Ah.
May kape ka ba?
Ha?
Kape.
Wala nga eh. Noodles lang to. Noodles na may betchin.
Umigot yung tiyan ko eh.
<laughs> Saan napunta?
Ang lakas na epekto.
Parang
Na-betchin ako.
papasukan na nga ako.